Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twenty-one, twenty twenty-four, Linggo, at ngayon po ang pagdiriwang ng kapistahan ng Panginoong Hesus, ang Banal na Sanggol. Ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaías, chapter nine, verses one to six. Nakatanaw ng isang malaking liwanag ang bayang malaon ng nasa kadiliman. Namanaag na ang liwanag sa mga taong namumuhay sa lupaing balot ng dilim. Iyong pinasigla ang kanilang pagdiriwang, dinagdagan mo ang kanilang tuwa, tulad ng mga taong sa panahon ng anihan, tulad ng mga taong naghahati ng nasamsam na kayamanan. Nilupig mo ang bansang umalipin sa iyong bayan, tulad ng pagkalupig sa hukbo ng Madian. Binali mo ang panghambalos ng mga tagapagpahirap sa kanila, sapagkat ang panyapak ng mga mandirigma, ang lahat ng kasuotang tigmak sa dugo ay susunugin. Sapagkat ipinanganak para sa atin ang isang sanggol na lalaki, ibinigay ang isang anak sa atin, at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang kahangahangang tagapayo, ang makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, ang prinsipe ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari, upang matatag ito at papanatilihin sa katarungan at katwiran, ngayon at magpakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at Viva Fit Señor. No, ito po ang pagdiriwang natin tuwing ikatlong linggo ng Enero ay ang pagdiriwang po ng kapistahan ng uh, Santo Niño, ang batang si Jesus. At dito po muli, no, babalikan natin na noong eighteenth century po ay inaprubahan ng simbahan sa Vatican na ipagdiwang ng bansang Pilipinas ang pagdiriwang na ito o gunitain ang debosyon sa banal na sanggol, ang Señor Santo Niño. Bagamat, no, sa iba't ibang uh, lugar sa Pilipinas, mayroon po ding iba't iba ang pangalan.
Depende po, no, sa lugar, no? Pero pinakauna nating nasilayan ay ang Santo Niño ng Cebu, no, kung saan ay talagang uh, napakasiglang ipinagdiriwang ito dahil nga sa, sa Cebu, dito po ang kwento, no, nung fifteen twenty-one ang dumating sa bansa natin, no, sa lupain natin, uh, si Fernando Magallanes, isang Portuges na naglalakbay sa ating bansa. Kasama niya ang ilang mga pari, no, ng, na kung saan ay ipinagkaloob ang imahe ng Santo Niño kay Reyna, no, Reyna Humamay. Ang, ang debosyon na ito, no, ang pagpapakilala kay Kristo na kung saan siya po ay isang bata. At tinanggap ito ng ating mga ninuno, kung kaya tayo po ay nabinyagan at napabilang sa tinatawag na Kristiyanong komunidad. At ito rin po yung nagpapaalala sa atin, no, na lagi tayong maging bata sa paningin ng Diyos. At kahit kailan po, no, uh, hindi tayo dapat na humiwalay, hindi tayo dapat na maging independent, no, pagdating sa ating pong pananampalataya sa ating pong Panginoon. Pangalawa po ay yung misteryo ng pagiging bata, no, pinapaalala nga sa atin na uh, sa pahayag sa ating unang pagbasa, no, kung saan ay may isang isisilang, no, na sanggol na magdudulot ng kapayapaan, magpapatupad ng katuwiran, no, at magpapalaganap ng kabutihan sa, sa tao, na pagpapaalala din na si Kristo ay nagkatawang tao, no, ang salita na nagkatawang tao, nagkaroon ng laman, katulad natin, dumaan sa proseso ng pagiging tao, pagiging bata, at kinagigiliwan. Nasadya pong maganda rin mapaalalahanan tayo, no, na sa pagdiriwang natin ng kapistahang ito ng Santo Niño ay magkaroon din tayo ng pagpapahalaga sa mga bata sa kasalukuyan. Dahil uh, sabi nga po, no, hanggat mayroong sinisilang na bata, ay nakakakita tayo ng panibagong pag-asa. Sila yung mga papalit sa atin, sila ang uh, mga uh, kumbaga magiging leader sa mga susunod na panahon. Kung kaya, kasi ang mga bata talaga, no, kumbaga pure, no, napaka-inosente, wala pang bahid ng kasalanan o karumihan ng isip. Kaya lagi tayong nagkakaroon ng pag-asa na pagdating ng araw, mababago ang kasalukuyang kung sakali, no, na pangit ang nangyayari sa paligid natin ngayon, Hindi ibig sabihin ay uh, ganun na ito. Hanggat mayroon pong pagdir- mayroong sinisilang, hanggat mayroong bata, mayroon tayong matatanaw na pag-asa para sa ating kinabukasan, para sa ating bayan. Kaya patuloy din po natin, no, na pangalagaan ang mga bata ngayon. Hindi lang tayo basta uh, magsasayaw, magproposisyon, no, kundi paalala din ito na uh, kailangan natin silang protektahan, kailangan natin silang tulungan para sila po ay mas mamulat sa salita ng Diyos at mamulat sa kabutihan. Kaya muli po, isang maligayang pagdiriwang ng banal na Santo Niño.